Good afternoon guys. So ngayong hapon ay uh, papasyalan natin yung ginagawang dike doon sa dulo ng Malabon, Barangay Dampalit. Actually na-feature ko na to uh, siguro mga eight months ago na, nine months ago. Pero gusto ko makita kung anong improvements na nagawa doon ngayon. So yung lugar nga pala na yun guys, para siyang isla. <laughs> Kasi alam nyo itong Malabon eh, malapit po yan sa Manila Bay. So nagmistula siyang isla doon sa Manila Bay. Since bahain yung barangay na yon, ang ginawa nila, pinalibutan nila ng bakod, binakuran nila, nilagyan ng dike. Tullahan River. Grabe yan. Pero uh, yung ilog na yan, nililinisan yun ng San Miguel Corporation. So dito na tayo sa Barangay Muzon. Ito, itong Barangay Muzon na to, actually napapalibutan na rito halos ng fish ponds. Bandang eastern side dito, mga tilapyahan na po yan. At saka ganun din dito sa western side. So ito na yung barangay bago natin marating ang Dampalit, ang dulo ng Malabon. Yan. Tapos banda rito naman, itong part na to ay gumagawa sila ng project. Hindi ko alam kung uh, iwa-widen nila itong daan na to at gagawing park dahil lapad na. So papaluwangin yan both sides. Sa tingin ko ganun nga yung gagawin. Gagawing park ito. At aside dun sa nakikita natin nangingisda dito kapag hapon, marami yung nagja-jogging dito, nag tumatambay, mga ganyan, mga nagtitinda. So malaking oportunidad din to, business opportunity kapag uh, nagawa nilang park ito. Hindi naman sobrang kaluwangan, hindi naman sobrang kahabaan, pero kung idediretso nila hanggang doon sa boundary ng Muzon, kasi part pa rin to ng um, Barangay Muzon, ay mahaba-haba rin po ito. Parang view deck dyan, upo-upuan sa gilid, ganito rin dito. Tapos ito mga to, mga tilapyahan na yan. Makita nyo dito sa bandang kaliwa, ganun din ang gagawin nila, papalaparin din.
Maganda nga naman to. Guys, kung familiar kayo sa Tagalag sa Valenzuela, nagkaroon sila ng fishing area, tapos pasyalan, tapos kainan. So maganda siyang opportunity sa business. Kung ganitong gagawin nila dito, abay maganda nga to. Hanggang dito na oh, sa dulo. So ito na yung boundary bale ng Barangay Muzon sa Dampalit. Alright, so ito na yung arko guys ng Dampalit. Alright, dito na tayo sa intersection. Ito, papasok na tayo. Sentro ng Barangay Dampalit. So una muna nang puntahan natin yung western side. Ito na, kakanan tayo dito. Yan na yung pinaka-entrance ng dike. Walang masyado tao ngayon talaga.
So ito na po yung western side ng ginagawang road dike dito sa Dampalit, Malabon. Yan ang itsura niya dito. Tapos dito kung saan yung drone ngayon, part na po ito ng Navotas. So hindi ko lang po sigurado kung yung dike na yan yung nagsisilbing boundary ng Navotas tsaka Malabon. Pero anyway, ganun po ang itsura or ganito po ang itsura niya dito.
Pwedeng libutin to ng bike ah. Pag nakabike kayo. Uh, paikot yan mula dito kung saan tayo pumasok kanina, paikot papunta dun sa taas para mapalibutan niyo yung kabuuan ng dike. So ito na nga pala yung Barangay Dampalit. Ito mga to, yung mga konkretong mga building na yan na wala na, nagiba na rin. Yan po ay mga asinan dati. Paggawa ng asin. Yan, marami po yan, hilera mula dun sa dulo papunta dun. Tapos yung makikita nyo yung mahabang Mangrove Island na yan, yan, part po ng Navotas. So ito na, uh, rough road, banda rito. Sarap naman dito, alam mo hindi ka na sa Manila eh, no? <laughs> Alam mo sa ano ka lang, sa Pampanga, mga <laughs> ganun, Bulacan. Malinis naman pala yung daan eh. Parang bagong ano lang. Mukhang bagong gawa lang tong kadaan na to ah. Ayun, mapapansin nyo guys, yan na yung mga uh, dike, yung part ng dike. Yung post, yung mga poste niya sa daan, yung semento.
Kuya, kaya motor doon, paikot?
Ako sir, di ka makakadaan doon kahit makadaan ka dito sa amin. May harang dun.
Ah, ah, okay. Pero saan kaya ako pwedeng magmotor dyan sa unahan?
Hanggang dyan lang. Makakarating ka hanggang doon sa may, ano yun. Pero di ka makakalusot doon sa may kalsada na yun.
Ah. Ah. Try ko nga. <laughs>
Mga ano siguro, mga enduro kaya.
Ah, ito meron na palang nasisimentong daan dito. Pero partial lang. <laughs> Parang sa probinsya lang tayo ah. River wall slash road dike phase fifteen, Barangay Dampalit. Ito bagong semento lang oh. Dito na natatapos ang sementong bahagi ng kalsadang to. I think dito na rin tayo magpalipad ng drone para makuna natin yung dulo.
Hi guys, good afternoon. So nandito na tayo sa dulo ng ginagawang dike dito sa Dampalit, Malabon. Ang taas, di ba? Siguro aabot yan ng mga seven to eight feet. Malayo-layo pa ng konti kung didiretso natin. Unfortunately, dito na napuputol itong sementadong part ng daan. Yung mga nagbabike pwede ho dito. Hindi ko pa nabike to, kaso nga lang, yung mga kanina nakausap ko, dito daw sila nagbabike.
Alright, so uh, susunod na pupuntahan natin dun sa kabila naman, sa eastern side nitong ginagawang dike na to. Tapos subukan natin lakarin papunta dun sa dulo. Pinakadulo yung hindi pa nagagawa. Itong part na to, itong nasisementong daan na to ay ibang kontraktor ang gumagawa. So sa ibang part na ibang part ng uh, daan na to ay ibang kontraktor uli yung gagawa. <laughs> So ganun pala yung nangyari doon, hindi yung isang proyekto ng isang kontraktor. So nandito na tayo sa gate kung saan tayo pumasok kanina. At papakaliwa tayo at pupunta naman tayo sa eastern side. At doon na tayo maglalakad.
Alright, dito na tayo sa dike sa eastern side. So, so far dito sa may bungad, hindi pa siya sementado. Pero konti na lang ho ito. Isang pahaba na lang ito. At uh, makukompleto na rin yung pagsesemento dito sa may bandang eastern side. Dito ho, nahulog yung truck nung nakaraang araw. Yan. Kaya tinambakan nila dito kasi hindi ho pantay yan eh. Palalim, parang ganito, palalim po yan. Pero mas malalim pa yung banda ron. Nakuroda dahil sa pag-agos ng tubig. So siguro mga around ano na, tatakbo natin around two hundred meters. Ito additional uh, fifty meters pa or thirty meters bago natin marating yung semento. Ito yung worst part dito eh. Ito yung dito nahihirapan yung mga motorista at mga namamasyal dito dahil kapag umuulan ho, itong part na to ay malubak at saka maputik. Eh, kita nyo naman yung mga lupang tinambak dyan sa gilid. I think inaantay pang ano yan, hahakutin ng kung ano mang kukuha. I think binebenta rin natin yan eh. At ito na nga, after thirty meters, andito na yung sementong part ng daan. So malapit na siya matapos. So karamihan daw dito sa part na to, katabi ng Barangay Dampalit mismo, yung Barangay Dampalit, ay bangus po ito. Actually may naabutan pa nga ako nag-harvest ng bangus dito nung nakaraan. Kaya naman na uh, yung mga iba nag namimingwit na rin dito sa may ilog dahil kung minsan syempre hindi maiwasang may nakakaalpas at may nakakatakas papunta dito sa <laughs> ilog. Doon sila, yun yung mga nakukuha nila sa pamimingwit. Ilang metro rin to, mga twenty metros. Itong sa right side na to, tapos dito medyo patsi-patsi. Hindi pa itinuloy. <laughs> May misteryosong pangyayari. Eto, halfway na tayo doon sa dulo.
Ito yung mga namimingwit guys, yung sinasabi ko sa inyo. So kailangan mo ng matinding patience na ito pag namimingwit ka, kasi hindi naman agad-agad makakagat yan. So meron na nakuha kuya.
Meron naman.
Ano yung bangus? Oh yun, bangus daw guys yung nakuha rito. Inisip ko sa mga susunod na araw, subukan din natin dito. Kailangan ng preparation yan, hindi pa tayo sanay, hindi nga ako marunong magtali niyang lubid yan. <laughs> So ay, siyempre kailangan natin magpaturo muna sa mga nandito, mga veterano dito nangingisda. So next time, yan ang makikita nyong video natin. Mga subukan natin mga ngawil. Ah, meron na akong napanood sa YouTube kung paano gumawa ng ano, yung masang tinapay. So subukan natin yung gawing ano, pain. Ano bang pinapain nyo sa ano kuya, sa bangus?
Ano, masa na may purina.
Purina.
Oo, may purina.
Ayan, purina daw. Eh, subukan natin yung mga yan. So learn muna sa basic. <laughs> Basic muna tayo bago tayo maghangad ng huli. <laughs> Ang laki niyan ah. Nakita nyo? <laughs> Ang daming isda kayang, ano, ilang tonelada kayang isda yan. Kuya, ano daw project to?
Sa D P N.
Pa, ah, dudugtong ba yan sa kabilang
Ano na ito? Ito lang yung nakaikot na yan.
pa, ah, ano yan? Parang flood con.
Sarili ng D P yan. Sa opisina ata. Gagawin opisina.
Ah, opisina. Opisina daw ng D P. D ano? D P W H? <laughs> Hindi ko na gets. So gagawin daw opisina to. Ah, so hindi nga, hindi nga to daan na kukonekta doon sa Dampalit, sa barangay Dampalit. Ang ganda ng maglakad-lakad sa gantong oras. Yeah. So ito naman yung kabilang half. So may part pa dito <laughs> hindi nagagawa niya o dyan. Anyare. <laughs> At itong part na to guys, halatang cement, bagong sementado lang, oh, bagong semento. Siguro mga ilang ano lang yan, ilang weeks pa lang yan.
Napakalakas ng hangin. Okay, so bago natin lakarin mula dito sa napuputol ng daan dito, ay pasadahan muna natin ng drone para makita natin kung anong itsura niya dun sa dulo. So ito na bale yung pinakadulong part ng dike na ginagawa itong road dike na to. At kung mapapansin nyo sa baba, meron pang mga namimingwit din dito. So kanya-kanya pwesto sila dito aside dun sa nakita natin dun sa may unahan kanina. <laughs> Yeah. Kumakaway pa sina kuya. Ay, diretso lang natin at tignan natin kung ano mang meron doon sa bandang unahan pa. So sa may bandang unahan yan, actually ay yung trail, yung hindi pa nalalagyan ng semento dun sa gilid or bakal, wala pang naibabaon na bakal sa gilid. Kasi bago nila sementohin yung gilid niyan, nilalagyan po yan ng bakal na frame. Eto na siya. Iyan po ang itsura dyan. At aabutin natin kung saan tayo tumigil kanina nung tinignan natin yung western side. I think kaya naman ng drone yan abutin. Yun. So pabilisin ko lang. Actually ano to eh, naka sports mode tayo dito sa pagdo-drone. Kung familiar po kayo dun sa mode na yun sa mga nagpapalipad ng drone. Kaya po siya mabilis, hindi po naka-forward yan. Uh, ang bilis ng lipad ko dyan or lipad ng drone natin dyan ay aabot yan ng fifty-five K P H. So mabilis po siya. So ito na yung dulo guys. Sa western side, dyan tayo nang galing kanina na bumalik tayo dahil hindi natin madediretso. Ito na po yun. Para may idea lang kayo.
Alright.
So sa mga nagbabike dito, may konting trail. Ito, paakyat.
So medyo malayo-layo pa actually. Doon pa. Yung pinanggalingan natin. Ayos to. Ito guys yung uh, pinakadulo ng Barangay Dampalit para makita nyo. Yan. So medyo masukal na dito. So ito yung sinasabi kong trail guys. Ha. Mag-exercise tayo tuwing hapon. Tuwing hapon. Palubog na yung araw. <laughs> Habulin natin. Sarap siguro matulog dyan, no? Sa mga kubo na yan. Pansin nyo yung mga parang bahay-bahay na yun doon. Mga konkretong mga establishmento. Dating paggawaan ng asin yan. Ito mga to. Yan, dating paggawaan ng asin yan guys. Sarap mag-jogging dito. Ah, trail jogging lang. So trail walking, trail jogging, trail running. Masarap dito. Pwede rin bike actually. Pwede pwede yung mountain bike dito.
Kaya nagma-mountain bike sila rito. Madilim na, lumubog na pati yung araw. Yan sa may bandang baba. Ay, ano ba to? six ten. Time check. <laughs> Grabe. So bukas medyo agahan natin ng konti. Ah, sina ate oh. Nag-walking walking lang yung mga yan. Afternoon walk. Yeah. So dito sila namimingwit. Ito part pa rin ata to ng ilog. Oh, tama, part to ng ilog pababa. Papunta dun sa Manila Bay. Anong isda dito kuya?
Bangos.
Bangus. Puro bangus na nakuha nyo?
Ayun. Video mo.
Ito guys, bangus yung makukuha dito. Tilapia meron din dito, ano? Ayan, tilapiyang alat meron din dito. Dami nila, puro, di, puro bangus yung nakuha nila, mga mid-size. Ayan. Ayan, hawak ni tatay. Pwede. Panalo na yan. Pang pangdaing. Anong pain mo? Anong pain mo, boss?
Ano, masa.
Ng tinapay?
Mm.
Ayan guys, oh. So ito mas ito kailangan natin matuto gumawa na ito. Ah, yung mga tinapay, mamasahin mo siya, lalagyan mo lang ng additional na ano daw, na arena, yung tama, na arena at para mas ano siya, mas makapit.
Urina.
Ayan oh, makapit na siya. Oh. So yan ang kailangan nating matutunan. Marami pa tayong matututunan dito. <laughs> Gawin nating hobby to every afternoon. Alright guys, so dito ko na tatapusin tong vlog na to. Maraming salamat po sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na to, please like, share, and subscribe. MIKETV signing off. I'll see you on the next vlog.